Hi guys! Welcome to my mini vlog, and for today's video, for the linis ang person. Kaya naman tara na! At dahil nga bumabagyo at baha na naman dito sa amin, kaya naman, ayan, naisipan ko na nga lang maglinis. At hindi naman nga tayo makababa dahil nga baka lumangoy tayo ng wala sa oras. Charis! Naiinip nga ang ante nyo dahil nga hindi na tayo nakakalabas at wala ngang pasok. Hindi nga tayo makagala ng bonggang-bongga. At ayan, kita ko nga yung aming bahay ay sobrang kalat na nga. Parang binagyo nga rin yung ating loob ng bahay. Kaya naman naisipan ko ngang maglinis. At dahil nga wala akong magawa, kaya naman ayan, yung aming mga gamit na lang ang aking pinagdiskitahan. At kung makakapagsalita nga lang yung aming mga gamit, eh magrereklamo na nga. Nahihilo na nga sila sa kakapalipat-lipat ko ng aming mga gamit. Hindi ko nga alam kung paano ko nga ito aayusin. At ayan nga, naisipan ko ang ilagay na lang dito yung aming Durabox para nga itabi sa aming ref. Dahil ililipat ko nga yung aking washing machine doon sa dating lagayan ng aking Durabox para nga hindi na ako nahihirapan pag ako'y maglalaba. At habang ako'y naglilinis nga dito ay may mga makukulit naman nakikialam dito sa akin. At imbis na mapapadali nga yung aking ginagawa ay talaga namang mas lalo pa nga akong mapapatagal. Paano ba naman imbis na matatapos nga ako ay habang naglilinis ako, sila naman ay nagkakalat. Kaya nga ayan, inabot na nga ako ng dilim sa aking paglilinis. At si Bunso naman ayan, porda tulong nga sa akin, inaabot nga yung aking mga ilalagay dito sa taas ng aking Durabox. Gusto nga nilang tumulong sa akin sa pag-aayos at paglilinis, kaso nga lang ay sabi ko nga wag na nga lang dahil nga imbis na nga madali ako matatapos ay lalo ako magtatagal dahil nga sa bagal nilang magkikilos. Baka imbis na matapos ay abutin na kami ng umaga. Pero kahit nga makulit itong aking dalawang chikiting at makalat, marunong naman nga silang magligpit at maglinis ng kanilang mga pinagkalatan. Marunong din silang gumawa ng gawaing bahay tulad ng pagliligpit ng higaan, pagwawalis, pag-aayos ng mga plato.
at pagligpit ng kanilang pinagkainan. Kahit hindi ko nga sila utusan ay kusa nga silang kumikilos. Alam na alam na nga nila kung ano yung gagawin nila. Pero minsan nga hindi ko na nga sila pinapatulong sa akin, hinahayaan ko na nga lang silang maglaro dahil madalang na nga lang sila nakakapaglaro, lalo na tuwing may pasok. Dahil pagkatapos nila sa eskwelahan, pag-uwi naman sa bahay, papahinga nga lang sila ng konti at pagkatapos gagawa na naman nga sila ng kanilang homework. At hindi na nga rin sila nakakatulog ng tanghali dahil nga si kuya ang labas niya ay minsan ay 2 p.m. o kaya naman pag may remedial siya, lalabas siya ng 3:30. Kaya pagdating nga ng gabi, alas 7 pa lang nga pinapatulog ko na nga sila kasi nga maaga nga sila nagigising. Minsan 5:30 ginigising ko na nga sila dahil nga si Bunso ang tagal nga niya kumakain, inaabot siya ng ilang minuto. At minsan nga ay napakahirap nga nilang gisingin, lalo na nga si Bunso. Minsan gising na nga siya pero matutulog nga siya ulit.
One eternity later. 2,000 years later.
At ayan nga, mabalik nga tayo dito sa aking ginagawa dahil nga sa aking kadaldalan hindi ko nga napansin na tapos na nga pala akong maglinis. At ayan na nga yung kinalabasan ng aking paglilinis. Nagmukha na naman nga ang bahay itong aming bahay at hindi na nga mukhang binagyo. Hindi ko na nga rin napansin na mag-aalas 9 na pala ng gabi ng mga oras na yan. Sa kakalinis ko ay inabot na nga ako ng gabi, muntik na nga akong abutin ng umaga. Charis! Napakasarap nga sa pakiramdam kapag makikita mong malinis at maayos ang ating bahay. At ayan nga yung aming higaan. Pagpasensya niyo na po yung aking mga sinampay at hindi pa nga natutuyo. At ayan guys, dito ko na nga lang tatapusin yung aking mini vlog. Thank you for watching guys. Bye! Oops, teka lang. Ito nga pala yung ating before. Ayan yung itsura ng ating bahay bago tayo maglinis. O, diba? Parang binagyo.